Tara guys, puntahan natin yung butakal. Samahan niyo kami guys. So ayan. Let's go. Ayan ang butakal. Ayan. Yung may hawak ng butakal guys, siya yung may-ari. So yan yung hiniraman namin. Yan yung hihiraman namin guys. So yan ngayon, dadalhin namin dun sa butay na kung saan nandun yung aking Berna at saka si Brena na babarakuhan niya. Ganda niya. Anada da sa kadiyan sang kuan, ano, Kol?
Kadyo tayo, kita kuha ito tali na ato, baboy na ato, tali ng kabaw.
Anada da sa sang mga lupa-lupa pa. Purya buyag lagi sab.
Ano yung pagkain apa?
Ano yung pakan mo saan, Kol? Ano yung pakan mo saan?
Apa da?
Tahop.
Amo da ito ka na.
Ay, sunod. Gusto niya sumunod sa kanyang amo. Yung amo niya guys, kumuha ng pagkain niya.
Nagkaanad pa lang itong baboy na ito.
Ayan. Kumuha si sir ng pagkain kasi para makaakyat siya dito sa tricycle na kinuha namin. So ayan, dyan kasi, dyan siya pasasakayin. So ayan guys, pasasakayin na siya dyan. Dadalhin na namin siya sa butay.
Wala yung diskarte mo.
Palunga sa daw.
Adyo tayo lang perminti pakan sini.
Mga kuan gud, pero pag mukaan yan siya, hindi may, kuan mo, malaw da.
Pakanon da isab.
Oo.
Ah, mo da sangaw kanato pa.
Ano gapon?
Basta sa kon.
Oh. Ano na?
Very good. May iban siya ko ito butay.
Oh, ikaw, Peng, iban kita.
Oo, may iban ako.
Kay mo kuan man ako, pagpakaan, kuan yun eh, di yun eh, lang yung mukha ayon.
Eh.
Kaya sundan natin yung may dalang baboy. So yun guys, let's go. Tara, samahan nyo kami. Papunta na tayo ng Butay. So ito na yung butakal, dala na natin guys. And ayan, si Papa yung nasa likod, yung nakakulay dilaw. And guys, yung may-ari kasi niyan sasama din papuntang Butay. So siya ay nakamotor. And then yan, sinusundan namin siya. So yun yung butakal guys. Dadala namin siya papuntang Butay. So alam nyo, ganito talaga yung kapag meron kang babuyan, kailangan talagang magtiyaga ka and kailangan talaga doon yung sakripisyo na sinasabi, di ba? Kahit mainit, sige, go. Hanap ka ng paraan. And alam nyo guys, grabe, sobrang nahirapan kasi kami sa paghanap ng butakal. And then dapat sana ipa-AI ko na lang sana siya, kaso nga lang wala dito sa lugar namin yung AI. So ayan, ano na lang, naghanap na lang kami ng butakal. So buti na lang talaga meron si Papa nakausap na tao and then sinabi niya may kakilala siyang may-ari na mayroong butakal. Kaya ayan, pinuntahan namin guys. So alam nyo, ayan yung papa ko, yung kulay dilaw na yun. Super proud ako sa kanya. Dahil alam niyo ba kung bakit? Siya yung parati kong kasama tuwing meron akong mga transaction. Siya yung laging, yung alam niyo kami parati yung tandem. Simula't sapul pa naman, noon pa namang bata pa ako, kami lang talaga parati yung magkakasama. Kasi nga guys, wala kaming kapatid na lalaki. So ako lang yung parang, ako lang yung dati yung parang ano, kung kumilos parang lalaki. So ayan, kami ni Papa, doon pa sa bukid namin. So guys, hanggang ngayon, kami pa rin ng Papa magkakasama. So isipin niyo guys, yung baboy kasi namin na dalawa, bale, apat yun, siya yung nag-aalaga nun guys. Grabe yung pag-aalaga niya, talagang hindi matutumbasan. Grabe yung pag-aalaga niya sa baboy namin, kaya super thankful kami sa kanya. And then, alam mo yung super supportive siya sa lahat ng mga plano ko. And then sa lahat ng mga masaya siya, proud siya sa lahat ng mga na-achieve ko, Diba?
Oh, sige, sige.
So, ayan na nga. Ayan, sa kabila kami dadaan guys kasi doon is mas mabilis lang. So, moving on. <laughs> Ayan na nga guys, super, super thankful ako kay Papa. Kasi alam niyo yun, kung wala siya, 'di ba, kung hindi niya kami sinusuportahan, wala mag-aalaga ng baboy namin ng fiancé ko. So, siya yung nag-aalaga, kaya iniingatan ko din talaga si Papa, guys. So, ayan, and thank God, dahil, 'di ba, hindi kami pinapabayaan ni God sa lahat ng mga, yung alam mo yung nag-worried kami kagabi, tapos meron na kaming choice, no choice na kami, parang gusto na lang namin siya pabarakuhan na lang sana siya ng native. So, ayun, kasi nga wala kami makitang butakal, pero thank God talaga, nung umaga, sinagot lahat ng mga worries namin kagabi. Ang galing ni Lord, super galing talaga ni Lord. The best talaga siya. Yung alam mo yung namomroblema ka kagabi, tapos ngayong umaga, binigay niya sa'yo kung ano yung solusyon. Binigay niya sa'yo na huwag kang mag-alala dahil meron na akong ibibigay sa'yo na tao na may Na meron siyang butakal. Kaya ayan na guys, super thankful ako. Grabe. Alam niyo yun. Kaya thank you Lord! So ayan na nga guys, sa lahat ng nagtanong na or nag-ano, nag-isip na ay parang hindi naman pure hybrid yung baboy nila, yung butakal. Pure hybrid daw yan guys. Then ang lahi niya is large white. Actually guys, ganyan din yung akin, yung si Berna ay meron ding halong black, and then may nagsabi nga din na hindi siya pure hybrid, mestizo daw siya. Pero guys, binili ko kasi yun mismo sa farm, which is hybrid lahat yung nandun. So, si Brenna at saka si Berna guys, si Brenna ay malaki, and then, ay si Brenna yung mahaba lang siya, pero si Berna naman malaki siya na pabilog at mataas. So, ayan na nga guys, pure hybrid po yan. Bawat hybrid kasi ay meron daw iba't ibang lahi. So, ayan na, sa lahat ng mga naghahanap dyan ng butakal guys, pwede nyo pong i-message. Ilagay ko lang po yung Facebook na may-ari ng butakal. So, pwede kayo doon mag-message po. So, malapit na tayo dumating guys. So, ang tricycle ay hindi na yan guys makadiretso dun sa Butay kasi pataas nga po yung lugar na yun, kaya hindi po siya makadiretso dun. So hanggang dyan lang po tayo sa may patag. And then bababa na siya at dadalhin na namin siya pabutay guys. So ayan, malapit na tayo. Samahan nyo kami guys hanggang pabutay. Ito na, dumating na tayo guys. Tara na, let's go. Pabutay na kami guys.
Pa natin sining kanato, amigo.
<laughs>
Nagpakita ka kailangan ni Nol.
Ibaktas ka ni baboy ba?
Abot na to, patag naman.
Ibaktas gayud siya. <laughs> Lampot rages na ngani. Kadadayan na kanak lugar ngadto patag.
<laughs> Yang pasak lang dahil nga di baba. Oh, pero nga di bukid ka na kautsi niya, amo to sa ngin diretso ngadto.
Ay, sakit ko ni Tol.
Ha? Korea buyag. Wala. Di ba yung aging itong sakit ka nato? Urot lagi mga baboy lagi nga di ba pangkalagpo ay lagi. Lo ikaw? Eh, sabot mo kung awn sakit pa nga, di pa ako magpahamak man babuyan.
Sayang ng gastos, dako ay.
Gastos lang kasi ko dako. Duha ka native, duha ka hybrid. Na okay lang daw kung apa lang o saging. Yan feed, hinako. Oh, manda kaliwa. Amo daman niya. Tubig sa lang ako kahirapin nga di magpahimo ako ng bomba. Naong niya lang, pwede ko na tubig, nga di ko na makuha ng tubig kung posible. Bomba na yan.
Thanks God, hiningal pa guys. Ito na nga, dumating na kami guys dito sa lugar namin. So, ayan, dumumi na si ano, butakal. Napagod.
Principal, pag sa tubang kamo. Pagbaid kamo kana, katagan ta kamo.
Pwede na ang tubig ng planggana.
Kaya daw.
Motor utaw.
Basta sa mga bayho ng amo oh.
Kay mga barako ko na manok, kay dakuan nga no, batay pa yan ang manok. Nginin duha italian ko lang, wala ko kuan.
Kung mo barako, balaw dang hapon pa barako eh.
Okay, kapoy pa man.
Kaninang ko. Oh. Kaninang ko hapon.
Mukhang na ikaw.
Ayaw doon kay mainit.
Lagi.
I-try lang nato. No. Ah, kuan man law. Alas 5, alas 4:30 mo kanin mo.
Oh.
Ha, magiban na ka.
Bawal yung pagpanyod to kuno, bawal yung pagpanyod to.
Ano mo na sa?
Ngede.
Mercy! Woo, Mercy! Nanda sa Blessy!
Eh, pakanali ko kay tubig mo abas man nga to. Magpahimo kita kung ganing pigiri bay.
Ayaw, wait, pagpaka natin kayo, kasi ayaw na.
Ha?
Tulungan siya.
Kaya lagi ito pero magpabarako ka lagi. Pero ba yung lawas ba mo?
Ayaw, wait, pagpaka naman tayo.
O, ipa na kanyang ikog lagi na andayon lagi, pataas lang yung ikog lagi na. Tapos yung mga tae, bay, katibok-tibok da.
Eh, di mo, kuan man. Pero di mo ginabutangan ng tubig ng tao.
Butangan. Butangan ko kayo.
Oh?
Ah, sinipig.
Ay, magpabarako na kaw isab.
Ah, di pa ya.
Yung indog laging balahibo ni Blessy pa oh.
Tulog ay nan nga ito, ay sindingan. Ang silang ko kami manibay pabuhi, ang baba, sihay.
Eh, so,
Sihay lang.
Amo kay nga Nicole itong ikuha namin yan ang isa pala bagong lutas. Amo yan kanilang pigiri.
Ah, magpababay na kasta kayo, pataas yung ikog. Hira lagi ito, magpababa ko.
pababa na ni.
Ah.
Pababa.
Buhi ko ning usog ito para kaya. Hira magpababa ka.
Magpababa na dyan kayo, tingon-tingon ay. Tukay motor. Kanino nga motor?
Pababa yun ito, ito na lang natin.
Oo.
Ay, magapababa gayod.
Kasta matay lagi. Ah, mo kali gapon magpababa ng baboy mo. Antukan kay kadi.
Ang ano lang siya.
Kaya ang ibang pasagdan man lang. Yang native, pasagdan lang yung native. Nay, kasusugan kay siguro bay.
Subang siya ade. Eh, kung pababagin siya, mistidi siya.
Ah, pababa kay, oo, pababa kay ka diyan. Oh, papakasusugi. Pakasusugi ba yan mo?
Kaya ka mo, matungon lang siya.
Dito yan, Kol. Ayaw. Kung di kayo mag-steady, tatanalin niyo yan. Tres ka adlaw yan, kundi hindi man lang ang hapon.
Yag uman nga to, gauman nga to pikas.
Ano ini magpababang ini?
Aw, no, kay tag duha ka adlaw. Ito man yan, kay
Oo.
Hindi itong puti. Dagan lagi yan.
Pagkawa na kay linti.
Dagan. Gauman.
Tingnan puti.
Ayaw pag-apil-apil.
Buntis. At tigam sa ngaon sini lagi itong ining native, pwede ako kami. Kay pwede ka makikadalang kang kubali.
Hidagan nito si kuan. Brina, Berna.
Puro makabaho na yan, permanente sini.
Sila no. Oh, tumaya. Pakatingon lang.
Yun, matingin na basta yung talinga sa ano.
Pakatingon kaya. Patuso kayo, bay.
Okay na.
Tusugan na mo.
Oo. Okay.
Ang problema doon, ilupog.
Tingin ka dyan.
Ayaw pagdagan.
Tingin ka dyan.
Nagpababa da gayod.
Ano ganyan na hapon?
Lupugon gayod siya ng usog, no?
Pagkako gad ka di baboy. Magyaw lagi niya ko ang gad nato lagi.
Pagbantayan mo yun, Kol, pag butang ko doon, o dito.
Oo.
21 ka adlaw.
Pagtimaan, Reng, alam niya ang call mo.
Wa ya shoot.
Ang tusang gad ka di baboy lagi mo.
Buhay ka sa kol.
Nasa kay para matingon yan. Ang tusang gad ka di baboy ba ya mo? Yung iba na pasagdan lagi lang.
Sayang man.
Similya.
Pababa da kayo.
Kundi ka medyo
Di man Kring, ang istorya ni Uncle mo, Kring.
Gikan doon hantod 21. Oh, 21 ka adlaw.
Oo.
Nasa bay.
Kung ano baboy na magpababa otro. 21 ka adlaw.
Ama, oo pa, amo lang kanakago ng doktor naan.
Kababahan doon, gikan ng 21 ka adlaw.
Pagtanaw mo na magpabarako, pabarako ano?
Yang idiin kuno gihapon yang likod, tapos kung mo magsantana mo na di mo palag, barakuhan kuno balik.
Barako.
Pero ang baboy na di da. Diretso lang. Nagpasabot ngini, kabarakuhan ngini, kabarakuhan doon, hasta manlaw, hasta kisom, okay da. Katris lang bay pait da, kaopat. Oo.
Sunod-sunod.
Relax man siguro kay sabihin ng barako mo. Relax.
Duwa lang, isa ka buwan.
Ah, naman ya.
Kuha ni Col. Buhi.
Alam, ini ba yan doon? Ba, di ko na pakanon?
Ayaw.
Isum da.
Isum da.
Pero diutay lang.
Indog lagi kanan talinga.
Oh, pabarako man.
Ano yung sa nang magkuha para siya?
Mo indog.
Dili mo, mo anak daw ba?
Oo.
Tapos, meaning iba, pagtuo ko, amo da nang native. Yang native man gud, kay muhuba gad yang lumaog.
Oo.
Ini wa, ako lang hindi ba? Tama ngini katris, kay yang similya kay nang grabe. Tama.
Ang kuan da, ang kay kamalang, alam mo na tolo.
Oo.
Kay sa lahat.
Pero tanawa, ano lang ng doktor kaduha? 250 at 25, 25.
Kay basin kuno dili mabuhi.
Tapos ngini bay, kinahanglan bay. Una, ipasud ang perminti ngadto. Pero okay pa man makalabas kay total. Madiyaw, may daanin lang pagkadom.
Kita mo siya.
Oo. Ikanalan ko lang kay para yung tubig, di mo sud ngadto kanaan. Ngan. Total,
Siya. Paghigda, yung mga baksin, labas lang siya, di maipit.
Pero ikaduha na desisyon ko. Ini, pagdagan ako nga ng harigi, harigi ngadto, butang ko ng cyclone, isa ka baboy mo. Apiyaway pa din similya ganyan tako, ano pa ini.
Mas kabuan na sa biya, ano makakuha na gaw? Kuha na kay dyan.
Isa ka buwan na makabarako.
Ang buwan na yan, kay
Makadi ini, tres lang kabarakuhan ngini. Kabarakuhan, kabarakuhan pa man daw ng doom. Hasta kisom baya mo. Tama na mo.
Tama.
Ang kay ito kay problema tayo isa.
Sige lang.
Pababa da kay sa bako.
Asin ikaw, kayaan.
So na guys, tapos na mapabarakuhan si Berna. Si Brenna na yung next. Actually guys, si Brenna ay sinubukan sana siya kanina pero ayaw pa niya.
No ayaw kay magapababad ay sab ako.
And then baka possible bukas pa yung kinabukasan kasi parang nalipasan na po siya guys.
Pila ka buok baboy panali.
And then, ayan si Blazy.
Talaga ni.
Si Blazy guys ay manganganak na po yan sa next, ano, manganganak na po siya ngayong September. So, ayan, pagod na si Berna.
Nandong.
And then, itong si Butakal naman talagang hingal. So, ayan guys, thank you, thank you so much. And thank you for watching. Please subscribe my channel guys. Thank you for supporting us. Mwah!